Ngayon na lang ulit nakalabas yung anak namin simula na brain surgery ng husband ko. Kaya sobra sa, sobrang thankful ako sa mga unexpected blessings na katulad nito. Kaya tingnan nyo guys, so talagang hala, sige, takbo. Kung ano-anong ginagawa niya, ako nakasunod lang ako. Kinukuhanan ko lang siya ng video, pero habang kinukuhanan ko siya ng video guys, sobrang sarap sa feeling, nakakatuwa yung pakiramdam na parang ang saya-saya niya. Alam niyo yun, at walang imposible talaga kay God kapag mabuti kang tao, may mga ganitong blessing. Imagine niyo, alam naman natin, isa to sa mga hindi biro talaga na mag-play ka kasi napaka, hindi siya affordable sa totoong buhay guys. Pero walang imposible, 'di ba guys? Kaya tingnan niyo, oh, hala, sige, pawis na pawis na yan, pero hinahayaan ko lang siya. Pero sobrang masabi kong enjoy na enjoy siya. Super sulit na sulit talaga yung araw niya at sobrang happy ako kasi talagang gustong-gusto niya talaga sa Kinder City kahit itong slide lang naman talaga yung pinaka ina, talagang nilook forward ng mga tao guys. Pero kabang-kaba siya dyan, pero sobrang happy ako dumating si daddy niya, nagkalakas ng loob talaga siya. So ayun lang guys, thank you so much.